Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Alisto ka, pandak. Darating si pabigat. Kakalat-kalat. Kakalat-kalat, natitisod-tisod. Kapag katinipon, matibay na muog. Kung ako'y titigan, pagtingin sa akin, di ko masulyapan man lang. Narito na si Katoto, may daladalang kubo. Bayabas ko sa tabing bahay, ang bungay walang tangkay. Bahay ni San Vicente, punong-puno ng diamante. Kampanilya ni Kaka, laging mapula ang mukha. Ate ko, ate mo, ate ng lahat ng tao. Malambot kung hawiin, ngunit malakas kaysa satin. Kabaong na walang takip, sasakyang nasa tubig. Isang taon inabangan, nang mahuli saka pinakawalan. Ang ibabaw ay tawiran, ang ilalim ay lusutan.
Dalawang suklob na pinggan, punong-puno ng kayamanan. May ulo walang tiyan, may lieg walang bewang. Ayos! Nasagutan niyo ba lahat? Salamat sa panonood at huwag kalimutan i-comment ang sagot.